Straight to the point.
Now, tagan tag pagtagad mahigala atong dugang mga hisgutanan karong uh, buntaga, mga kaigsunan. Murag nilawom-lawom maning akong monitor didong. Aha. Okay. Okay, gamay lang kayo. Okay. Kay tin-aw man ni kayo. Pero murag nilawom-lawom man gamay lang ha. Okay ka na. Okay na siguro. Okay. Now, tagan tag pagtagad mahigala atong dugang mga issues karon, mga kahigalaan. Unya ato mga reporters to karon mahigala live and direct sa Bogo City ato sang kuhaon ang dugang report unya taod. Nya duna tay dugang mga issues kay murag nabiyaan nato ning ubang mga issues. Ah, tungod mahigala sa kabisi nato ining uh, nahitabo nga linog. Unya daghan mga panghitabo sa kauluhan. Tuas Lacson ni resign mahigala sa iyang pagka-chairman sa Blue Ribbon Committee. Ato lang sa nang apil hisgot, mga higala. Tuwa pod mga kaigsunan si Crispin Remulla nahimo na mahigalang ombudsman. Ah, badaghan ang mga issues oy, no? So ato ning hatagag pagtagad, mga sukid tigpaminaw, og naunsa ning uh, kalakiha. Unya ah, sa may bang background ining Crispin Remulla, mga kaigsunan. Ah, so dunay mga nagbagulbol nganong si Remulla mo'y mahimong ombudsman, dunay uban sad mga higala nga kini niyang okay ra sila ni Remulla. Unya unsa may tumong gyud aning kang Remulla mahigalang pagka-ombudsman? Medyo dako nang diskasuno na to, mga higala ha. Kini ni ang ah, kay sa akong pagpaniid sa milabay nga mga administrasyon, ah ta- taas o pagtan-aw ang mga tao sa ombudsman kanang opisina ha, kay mao mo gunay manggukod sa mga kurakot day. Ombudsman ba? Sila mo ay manggukod sa mga kurakot nga mga empleyado sa gobyerno. Unya kining so kinahanglan gyud nga ang leader klaro gyud mahigala ang integridad. So kung ang leader, mga higala, mo na ako naka-appreciate ko sa ombudsman nga gitudlo mahigala during the time of former President Noynoy Aquino.
Straight to the point.
Conchita Carpio Morales. Medyo taas ang pananaw sa mga tao sa buhatan sa ombudsman. Unya sa panahon mahigalang Presidente Rodrigo Duterte kadto Martires. Ah, taas pod og pananaw ang katawhan sa ombudsman. Karon mga higala kang B B M, ambot lang kaning kalakiha ha, kay politiko man ning ombudsman ron, ha? Politiko ning ombudsman. Medyo unsa man ka ning kalaki, mga sukid tigpaminaw? Ah, hay, murag ah, <laughs> unsa may tan-aw sa katawhan ani karon sa ombudsman, may maguna nga kana bitong kana bitong butangan gyud nimo na kuan kana bang naay record gyud ba nga anti-graft crusader ba? Inana. Para gito mga director sa ombudsman kanito day, ako kaila man kita mahigalang Director Virginia Palanca Santiago. Kami na mga klasihas tao ba? Ibutang nimo dinha nga kuan gyud. Uh, may sad integridad. Kay wa man sa kay angay manggukod ka mahigala unya ikaw otro sa kang gukuro nun.
Ato na lang agi kataw-katawa mga kahigalaan. So karon medyo unsa may tumong ini ni Crispin Remulla nga siya may gitudlo gyud nga ombudsman nga medyo mura man og uh, ang pagkatudlo mga higala duna man ni say kaso, di man pwede og dunay kaso nga gisang-at sa ombudsman. Unya duna pay motion for reconsideration kay gipang dismiss man to niyang kaso apan duna may M R, unsaon man ni ron? Nga siya may ombudsman, di matik na nga dismiss. Medyo murag lahi ning dagana gida. Ah, so ang akong balikon sa akong paniid, kini klaro-klaro lang istorya, appreciate ko sa ombudsman nga gitudlo ni PNoy kadto si Ombudsman Conchita Carpio Morales. Naka-appreciate ko sa ombudsman nga gitudlo may galang kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Martires. Wa gud ka eskapos Gwen Garcia day. Bisa pag ngilngig tos Gwen mga higalag koneksyon, ah, wa ka eskapo mga higala ni kuan oy Martires. Samuel Martires mga higala, wa ka eskapo eh. Ha? Pero kinis Crispin Remulla politiko ro ba ni? Bida. <laughs> Dili pa kita kasiguro unsa gyud kay kuan ani no. Unya ang kanang mga naa sa ombudsman, nindot pa sa kanang naka sa ombudsman ba? Anti-graft crusader mo. Ang inyong leader day mo kuan mo guna kana bang institusyon guna nya inyong leader pod institusyon pod nga anti-graft crusader. Si Remulla mo man kay dili man kay igdungog ni nga anti-graft crusader ni. Yagi talaga katawa-katawa ha. Medyo lahi man na iyang kalaki. Basta politiko man gud mga kaigsunan, dili sa ingon nga lain kog panan-aw politiko. Pero og politiko kahimuon kang ombudsman, medyo dunay gamay bala nga murag makaingon ta gamay sa aha, gamay lang ha. Og sa panguyab pa na kay di ka mosugot dayon oy sa sa aha ato sa susihon og di ba mo kaliwat og kuan ha, eh, gigapos duldol. Medyo mag-careful ka ba? Mao na mismo si Imee Marcos ningon ay sa bungit unsa man ni? Sure na gyud ka aning Crispin gyud imong ombudsman? Kay kana na ang wapay labot mga kaigalaan sa wapay labot mga higala sa kinini ang iyang tumong gyud mga kaigalaan gukuron si Sara Duterte. Ang iya kunong salin, ang iyang ang iyang confidential funds inana. Oh, sige lang, pero gukura sa ning flood control ha kay burbida dako arba ning kwartahan flood control oy. five hundred forty-five billion.
So unsa man gitumong aning kalakiha nga unya kini pagkatudlo ni Marte ni Remulla pagka-ombudsman, duna pa ni siya mga kaso. Wa pa ni ma-dismiss ang kaso. Pero nakakuha sa certification na okay na siya. Eh, ipan-dismiss man to, pero napay motion for recon. Pero ngilngiga, eh. Mura ba gipugos gyud ba nga mao gyud matudlo? Kuyaw ning kalakiha. Ya kana ha, kanang pagkatudlo ang mga teknikalidad din handapita og kini ni ang unsa may gawa ni Remulla nga siya may mag-ombudsman nga politiko ra ba ni? Medyo gamay ba lang nga kuan sa D O J may madadara to. Pero kini sa ombudsman kana kinahanglan mo ka nga duna kay integridad sa ba. Kadto mo si Conchita Carpio Morales, taas kog pagtan-aw mahigala sa ombudsman adto og sa ilang leader. Kay Associate Justice sa Supreme Court day. Associate Justice sa Supreme Court. Unya wa to mo apil politika. Mao pod si Martires. Associate Justice sa Supreme Court to. Gikan pa gyud Sandiganbayan to. Inana ba ang record? Ha? Inana ang record ba gikan Sandiganbayan? So ja, kanang justice ka Sandiganbayan, ngilngig ka man gyud ang nadapita. Presumably ha. Nya naabot nabutang ka Associate Justice ka Supreme Court. Pero kining politiko og mo himuon nimong mo'y manggukod og mga kurakot. Nya politiko duna po'y mga issues mahigala medyo alanganin gyud kay kalakiha oy.